Ang ikalawang kabanata ng El Filibusterismo, sa ilalim ng kubyerta. Sa ilalim ng kubyerta ng bapor, sumasalubong ang mabahong amoy ng pinaghalong pawis ng mga tao at langis mula sa makina. Maingay sa paligid, halo-halo ang sigaw, usapan at tunog ng makinang sumisitsit at sumisigaw. Sa isang panig, naroon ang pagod na mga mangangalakal na Intsik. Sa kabila, ang mga Indyong pasahero. Sa iba't ibang sulok, may mga kabataan, kadalagahan, at mga mag-aaral na abala sa kani-kanilang lakad. Nakakalat ang mga gamit, maleta, baul, tampipi, na siyang nagiging balakid sa daan. Mainit, mabaho, maingay, at masikip. Ganito ang sitwasyon sa ilalim ng kubyerta. Sa gitna ng lahat ng ito, makikita sina Basilio at Isagani, dalawang iginagalang na mag-aaral na nakipag-usap kay Kapitan Basilio. Si Basilio ay nag-aaral ng medisina at kilala sa husay sa paggagamot, samantalang si Isagani ay isang makatang nagtapos sa Ateneo, tahimik at mapagmuni. Nabanggit ni Basilio na lumalala ang lagay ni Kapitan Tiago na hindi pa rin nagpapatingin sa doktor at sumusunod lamang sa payo ng kaibigang si Padre Irene. Isa sa mga payo nito ay ang pagpapauwi kay Basilio sa San Diego upang silipin ang bahay doon. Na sa palagay ni Basilio ay palusot lamang ni Tiago para makagamit ng apyan ng malaya. Naiiba ang usapan nang mapunta sa plano ng mga estudyante na maglatag ng akademya ng wikang Kastila. Ayon kay Kapitan Basilio, imposible nitong maisakatuparan, ngunit agad itong pinabulaanan ni Isagani. Ipinahayag niyang naghihintay na lamang sila ng pahintulot at tumulong pa si Padre Irene na tangkilik nila sa pamamagitan ng handog na kabayo. Nagulat ang kapitan sa kanilang kahandaan. May pondo mula sa ambag ng mga estudyante, may guro, at may gusaling gagamitin. Napilitang tanggapin ng kapitan ang ideya at sinabing mas mainam na matuto sila ng Kastila kaysa wala. Pagkaalis ng kapitan, nagbiro si Isagani tungkol sa hadlang ng mga matatanda sa progreso. Ikinumpara ni Basilio ang kapitan sa tiyo ni Isagani, si Padre Florentino, na laging bumabalik sa nakaraan. Natawa sila nang mapag-usapan si Doña Victorina na pinapahanap ang asawa nito kay Isagani, na sa totoo ay nagtatago sa bahay ng tiyo niyang pari.
Nasira ang kasiyahan nila nang bumaba si Simoun, ang mayamang mang-aalahas, at kinumusta si Basilio. Tinanong niya kung bakit mahirap ang San Diego at kung totoo bang hawak ng mga Indyong pari ang simbahan doon. Isang pahayag na ikinagalit ni Isagani. Binanggit ni Simoun ang sabi ni Padre Camorra na dahil sa tubig na iniinom ng mga tao roon, nawawala ang sigla ng bayan. Tumugon si Isaganing may talinhagang tungkol sa kapangyarihan ng tubig na kayang lunurin ng alak, pumapatay ng apoy, at magdulot ng baha kapag pinagsama-sama. Nabigla si Simoun sa lalim ng sagot at tuluyang umalis matapos sabihing pawang mga pangarap lamang ang mga sinasabi nila. Pinayuhan ni Basilio si Isagani na huwag masyadong mainitin ang ulo, lalo na't kinatatakutan si Simoun at maaaring karibal pa ito sa mana ni Kapitan Tiago. Matapos nito, tinawag si Isagani ng tiyo niyang si Padre Florentino. Si Padre Florentino ay isang paring may edad, may dignidad at iginagalang. Galing siya sa isang mayamang pamilya sa Maynila at pinilit maging pari ng ina sa tulong ng arsobispo. Ngunit sa kabila ng kanyang tungkulin, nabigo siya sa pag-ibig. Nang mamatay ang tatlong paring martir noong 1872, napag-isip-isip niyang umiwas sa politika ng simbahan at tahimik na mamuhay sa tabing dagat. Doon niya inampon si Isagani, anak ng kanyang pinsan, at ginabayan ito sa buhay. Narito ang mahalagang konsepto ng Kabanata 2. Sa kabuuan, ang mahalagang konsepto ay ang hamon ng pagbabago sa isang lipunang puno ng hadlang at konserbatismo, at ang papel ng kabataan at edukasyon sa pagtataguyod ng reporma.